Welcome to my channel. And if you're new here, please like, subscribe, and hit the bell notification. In today's video mga ka-YouTube, titignan natin kung ano na yung lagay ng Marikina River Park. So, titignan natin kung maayos ba ang rehabilitation na nangyari rito after 1 month ng pagsalanta ni Ulysses. Okay? So, samahan niyo ako. Papunta ako ngayon ng Marikina River Park. Titignan natin ngayon kung ano na ang estado ng rehabilitasyon na ginawa doon after a month ng nanalanta si Ulysses. So, samahan niyo ako mga ka-YouTuber. Bisitahin natin kung ano na ang mga pagbabago doon sa Marikina River Park. So, bangon Marikina. Ito na ang itsura ngayon ng paligid ng Marikina River. So, malinis na. Ang mga inabot dito ng baha pero malinis na siya. So, ito na ngayon ng Marikina River Park. Dito banda sa may dulo nung sa left side. Dito lang pinapayagan magbike eh.
Nandito ako sa may Kalumpang side. So ito, patuloy pa rin ang rehabilitation ng Marikina River Park. Kung mapapansin nyo, medyo malinis na siya. Dati, puro gabundok yung putik dito. So yan mga ka-YouTube, kung mapapansin nyo, may mga debris pa rin. Pero hindi na katulad dati na sobrang putik. So ngayon medyo nalilinis na. Yung kabilang side dun sa may side ng sa Provident, hindi pa pinapayagang magbike yung mga gusto magbike tsaka yung magjogging. Ayan. Patuloy ang rehabilitation. So ito na ngayon. Ayan, kung mapapansin nyo dun, banda dun, talagang hindi ka makakadaan pag magbabike ka. Marami pa rin mga nakaharang dun sa may bike path tsaka jogging lane. So ito na ngayon ang lagay ng Marikina River Park. Pag nasa bayan ka, hindi ka makakapunta ng riverbanks, hindi ka pa rin makakatagos. Dahil marami pang mga nakaharang, ang mga putik na dapat linisin, ang basura na naipit dun. Pero in this side of town, medyo malinis na. Dati puro putik talaga dito mga ka-YouTube. Dahil hanggang dun sa leg ni Marikina.
Stumbling home, we don't know where we're going. Should've turned back hours ago. Out of our minds, I guess we're sleeping outside. You're still a good time, even in the cold. Get out the road, I told you. A car's coming, I stop you. You know I always got you. You know I always got you. Push it to the side, even if it means that I die. I wouldn't hesitate about it, wouldn't even think about it. I know I really love you. Push it to the side, Even if it means that I die.
Yan, yung pagoda na yan, dati lubog yan. Lampas dyan yung tubig. So, makikita nyo sa paligid, ayun yung platform na yun.
Guess we need a new plan.
Tabingi pa.
There's a motel
Pero dito sa kabila, medyo maayos na yung lagay, pero bawal pa rin magbike dyan. Pwede walking-walking lang, hanggang dun lang sa gitna. Hindi ka pa rin makakatagos sa river banks. So ito na ngayon ang lagay ng Marikina River Park pagkatapos ng isang buwan. Ayan o, nakataob pa rin yung platform. Ayan, dyan yung pag may mga event, dyan ginagawa yung mga event. Tapos ayan, wasak-wasak pa rin. Pero malinis na yung paligid. Ayan si Marikina, yung tubig dyan, umabot sa leeg niyan. Nung bagyon si Ulysses, umabot sa leeg niyan ni Marikina. Kaya malupit yung bagyong Ulysses. So yan. Eto mga, ano yan eh, mga bar, restaurants, kainan yan. Yan. Wasak-wasak pa rin. Hindi pa rin sila open. Pero malinis na yung paligid. Hindi na putik. Dati puro putik dito, tsaka gabundok yung mga ano, basura na naipon. So after a month, malinis na uli siya. Ayan yung Marikina Bridge. Mga ka-YouTube, andito tayo ngayon sa ilalim ng Marikina Bridge. So yan. Kung makikita nyo yung may mga number doon, yan yung ano, pagsukat ng taas ng tubig dito sa river. Umabot ng mahigit 22 meters yung 22 yung tubig. So halos lumampas na. Lumampas na doon sa may sukat hanggang 21 doon eh. So malaundoy yung dulot nun ni Ulysses. Kaya imagine niyo yan. Lahat yan, puro tubig. So ngayon, malinis na siya after 1 month. Ayan na siya. Pero may mga parts pa rin na patuloy na nire-rehabilitate at saka nililinis. Pero compared doon noon, puro putik dyan at puro basura. Ngayon, bumabangon na siya muli.
Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Throw it away. See if you'll let go of me when you're not holding me. I can see it now. Hey, you and I lose, but if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. I'm up all day, all night, we playing our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. Yeah, kinda hate myself sometimes. Everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. Lose it. I'm gonna lose it. But if I'm gonna lose you.